Di man diretso ang sinagot ni Daniel Padilla na karelasyon na niya si Kaila Estrada ay mukhang may bahid nga ng katotohanan ang tungkol sa kanila. Say kasi ng aktor sa interview sa kanya ay wag na raw i-pressure ang mga sarili at wag nang i-showbiz pa. Hayaan na raw mangyari ang mangyayari, wag na lang muna daw silang kulitin at just let it be na lamang daw.
Oh, parang ayaw niyang sagutin ng ano, ng diretsahan, 'di ba?
Oh, Mildred.
Yung sinasabi ng no doon sa interview sa kanya, hindi niya sinasabing kami na, yung mga gano'n, wag nang i-showbiz pa.
Walang ganon.
Walang gano'n. At syempre ay after niya na lumabas nga yung relationship nilang dalawa, nagsalita na rin si John Estrada na ayaw niyang pangunahan na umamin yung anak kasi in her own time, sabi niya, magsasalita rin.
Ang anak.
At may tiwala raw siya sa judgment ng anak niya.
Correct. Pero ikaw, ramdam mo ba na meron na silang dalawa?
Oo, oo, ramdam ko naman na meron na.
Ako rin, ramdam na ramdam ko. Mm. <laughs>
Kaya hintayin na lang natin kung siyempre bago-bago pa.
Ang pag-amin, oo.
At alam naman natin, 'di ba, hindi rin biro yung pinagdaanan ni Daniel Padilla na 11 years relationship. Siguro, ibigay natin yung respeto sa kanya. Laging ganun eh, pag failed yung relationship mo before, parang next time nagiging careful ka na. Katulad din ni Kim, 'di ba? 12 years sila ni Xian.
Mm. Nagi
Ang hirap para sa kanya yung pasukin yung panibagong, gusto nila talaga careful sila.
Nagiging maingat na sila, 'di ba?
Oo, maingat na sila.
At inuulit, at syempre inuulit natin, huwag po nating i-bash si Kaila Estrada, 'di ba?
Mm. Oo.
Nakakaawa naman siya.
Pare-parehas sila. And even Bea Alonzo hindi pa rin umaamin sa relationship nila ni Vincent Co dahil alam naman natin hindi rin maganda yung huling relationship niya before Vincent, 'di ba?
True. Tama ka dyan kay Dominic.
So, ibigay natin, oo, kasi yung hindi naman ibig sabihin artista, eh, kailangan iladlad nila <laughs> lahat, 'di ba? May privacy din naman na tinatawag.
And for sure, aamin at aamin din ang mga yan.
Oo, sa tamang panahon.
True lalo.
Okay!